Makapal ang mukha natin pang ihaw lang ha. Pang ihaw. Pwede na to.
Yeah!
Uh, pwede na to. Ayan.
Maliit ka naman yan.
Ito, pwede na to, oh, pang ihaw. Oh, kita yan. Ah, tara, tara.
Kwa, kwa, kwa.
Hindi, uh, isa lang.
Kwa, kwa. Ayan na.
Alin ba dyan?
Kahit alin.
Ito, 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 ito.
Ayan, ayan.
Yan. Ito, bagaong. Salamat, Pesito. Thank you. Ala! Parang anong ginagawa nyo? Wow.
Bonfire.
Bonfire. Ay, ang dami itong ano, kahoy ito, no?
Kaya nga.
Bonfire.
Bonfire, malaking apoy. Akit ka sa gubat.
Oh, bonfire. Kahit dito tayo matulog. Ano? Dito tayo matulog. Sa latag lang tayo dito. Ha? Oo, oh, dito ako tutulog.
Dati.
Hindi, dito ako tutulog. Ngayon. Kukunin ko lang yung panlatag doon. Ayan na po. Dahil gabi na, anong oras na? Mag-aalas dose na. Ayan po yung ginawa namin. Nag-bonfire kami. Para matanggal naman yung aming pagkainip dito. Pero sa totoo lang, di kami na, di kami naiinip, di ba? Totoo, hindi kita tayo naiinip, no? Oh, kaya gumawa kami ng activities. Oh, kita mo, bonfire ang tawag dyan. Ayan, kapag inilagay mo yung paa mo dyan, ay mainit. Di ba? <laughs> Mainit.
Oh, di bonfire ang tawag dyan.
Ano?
Wala namang buto yan eh. Paano maging bonfire yan?
Ah, fire. Fire, fireworks.
Fire lang, fire.
Ito, buto. Lagyan mong buto para maging bonfire.
<laughs> Ah, yun. Tama nga naman. Bakit bonfire? Pare ko, bakit bonfire ang tinawag dito? Wala namang mga buto. Kailangan dito, wood fire. Kasi mga kahoy yan eh.
Tama.
Wood fire at saka everything, everything ano.
I do. Everything I do, I do it for you.
Oh, everything I do, do it for you. Fire, yan oh. Kita mo. Para naman kahit papaano, maano kami, ma kasi sobrang lamig dito eh. Mainitan kami. Oh. Nilalamig kami.
Ito, bibigyan kita bonfire.
Oh.
Kasi, buto.
Oh, yan. Ah, eh, pakita mo, pakita mo.
To, to bonfire, tawag niya bonfire.
Ayun! Ayan ang totoo. Oh, bonfire.
Ihahagis mo dito ngayon.
Oh, yan. Ayun ang ayun ang literal na bonfire.
Oh, yan, bonfire. Oh, may buto.
Ha, na sinasabi. Mali nga naman yung bonfire, wala naman kayo inilalagay na buto. Kailangan maglagay muna kayo ng buto para may masabing bonfire.
Tapos,
Dito po sa amin, pag ganitong mga oras na ito, sa mahal na araw, napakaganda. Tingnan mo pare kayo yung, yung buwan, maliwanag. Oh, di ba? Oh, hindi siya madilim. Napakaliwanag dito, maganda. Maganda mag-relax dito kahit gabi na. Kahit gusto mo matulog, ayaw mo matulog kasi nga ayaw mo mawaglit ang mga sandaling ito. Ayaw mong maibsan yung mga sandaling ito na makikita mong ganito, bonfire, di ba? Napakaganda. Gusto mo magkaroon ng maraming memories dito. Kaya kung ako sa inyo, punta na kayo dito sa amin. Di ba pare ko? Kumpleto na. Pwede kayo mag-bonfire, pwede kayo maligo. May mga ano cottage na rin dito. Ayan o.
Ayan. Sa mga kaibigan ko, sa mga nakakakilala sa akin, oo nga, hindi ito pinakamagandang talagang beach resort na pupuntahan nyo, pero ito lang ang masasabi ko sa inyo. Yung stress nyo, mawawala. Lalong-lalo na kapag kasama nyo si Ahhhlove. Tanging kasiyahan lang ang dala nito sa inyo, di ba? Walang kalungkutan na kayong mararamdaman, kundi ang ngiti abot sa labi.
Labi.
Oh, di ba? Oh, be, pakita mo, pasilip mo. Pasilip mo ang bonfire na ginawa natin. Ah, yan. Napakaganda talaga dito sa aming probinsya. Kaya hinding-hindi ko ito ipagpapalit sa anumang probinsya. Sa bagay, hindi naman sila ako para sabihin din to, di ba? Sinasabi ko to dahil nararanasan ko to sa aming probinsya. Dito sa aking kinalakihan, napakaganda talaga, oh. Kaya lagi ko binabalikan to eh. Di ba? Nagpagawa pa kami dito ng cottage. Oh. Para kapag kami ay pupunta, relax na relax kami. Iwaglit mo muna yung mga problema, isang tabi mo muna yung mga isipin. Kung ano man mang isipin na iyong iniisip, huwag mong isipin sa panahong ito. Dahil kailangan natin kasiyahan at mag-relax lang. 'Di ba? Kalimutan ang mga problema, kalimutan lahat. Itapon mo muna, tas saka muna pulutin kapag nakabalik ka na sa realidad ulit, ha. Oh, thank you, thank you. Sana pag kapag napanood nyo to, lagi nyo akong i-follow. Ang tagal ng hintay naming mangingisda, pinapalaot namin para magkaroon kami dito ng isda, para may ihaw kami sa aming bonfire. Meron ako ipakikita sa inyo na aming iihaw. Ito, meron kami ditong binakaw. Eh, ang, ang ibig sabihin ng binakaw sa amin, meron kaming hiningi, pakapalan ng muka.
Sariyahin niyo, ah. Sariyahin niyo kami. Ang tinawag sa amin ng pangungunang isda ay binakaw.
Oh, binakaw.
Ayun, binakaw.
Ngayon, binakaw na natin, kumbaga hiningi na natin to, pinakapalan natin ang muka. Ngayon may manghihingi pa rin. Ito, oh, anong ibig sabihin dyan? Di ba, ang, taw ang tawag sa atin, makapal ang muka.
Ay, isa.
Ang tawag dyan, mas makapal ang muka. Ayan o. Oh, kinuha yung ating isda oh. Oh, yan. Taga Sariayahin kami dito sa Sitio Olbok, Castañas, Sariaya, Quezon.
Alam niyo ba ang tawag sa amin sa
Ang sabi ng kasama ko, tatanggalin daw yung hasang. Pakita mo pare koy. Dito sa aming probinsya, kapag may ganyang isda galing sa laot, kahuhuli lang, kahuhuli lang yung isdang yan. Kapag tinanggalan ng hasang, ibig sabihin, hindi ka taga Sariayahin. Hindi ka dito taga sa probinsya namin. Kasi may nilain ang tawag sa'yo. Meron po kami sasalubungin na bagong palaot. Kararating lang niya. Ito po, sasalubungan natin. Ito po siya, oh. Yan.
Oh, yan. Ayan po, bagong palaot. Ayan po yung huli niya, oh. Oh, ayan po ay tatay ni Rosita. Biyanan ni Otep na pinakamayaman sa Baseco at sa one six eight.
Oh, ba't?
Hila, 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 hila. Yan. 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 Huwag kayong kukuha kasi pag kumuha kayo, makapal ang mukha nyo.
<laughs>
Oh, yan. Oh.
Parang kayo pambangin.
Yan. Ano lang, kunti lang. Makapal ang mukha natin pang ihaw lang, ha. Pang ihaw. Pwede na to.
Yeah!
Oh, pwede na to. Ayan.
Maliit ka naman yan.
Ito, pwede na to, oh, pang ihaw. Oh, kita yan. Oh, tara, tara.
Kuha, kuha, kuha.
Hindi, isa lang.
Kuha na, kuha. Ayan na.
Alin ba dyan?
Kahit alin, ayan, ayan.
Ito, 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 ito. Yan. Ito, bagaong. Salamat, Pesito. Thank you.
Yeah.
Ah, kita mo, tumulong lang kami. May isda na kami pang ulam, pang ihaw. Hugasan mo sa dagat bago may ihaw. Hmm.
Buhay pare.
Oy, baka, baka, wag mo na hugasan, baka makawala pa, buhay pa yan eh. Huwag mo na, diretso na yan.
Diretso ka na, buhay ka eh.
Ah. Ayan, one point, two points. Two points. Wow! Di ba? Sa pelikula lang nyo yan nakikita. Pero dito, sa beach resort ni Ahhhlove, literal na na nakikita nyo. Tingnan nyo, inihaw, nasa stick pa yan. Sariwang-sariwa. Di ba? Itong mga adventure na ginagawa namin, parang lechon, pinaiikot. Ano bilang masasabi mo dahil first time mo makasama sa akin?
<laughs> Maganda dito, maganda.
Oh, maganda. Nakakainip ba dito? Nakakainip?
Hindi.
Oh, kahit gusto mo nang matulog, ayaw mo matulog kasi ayaw mong ma-miss ang ganitong mga pangyayari. Mga ganitong pagkakataon, di ba? Oh, paikot mo pa, Bel. Paikot mo pa. Oh, di ba?
Sunog na yung isa kay Lar.
Ha?
Sunog na yung isa.
Oh, tira, tira, sunog na isa. Pakita mo, pakita mo. Sunog na isa. Ayan, i-harvest na namin. Pakikita natin kung gaano kasarap ang bagong luto, bagong huli, at bagong ihaw. Ganito lang yan. Talagang tinusok nyo sa ano, ha? Ay, kungit. <laughs> Ang init! Ang init! Ang init! Init!
Ayun na.
Ang init! Isa pa. Okay. Ang sarap talaga dito sa probinsya. Sariwang-sariwa isda. Sariwang-sariwa din ang luto. Kaluluto lang. Ayan, oh. Oh, ihaw, ihaw. Napakainit. Oh, titikman natin, titikman natin yan. Sige.
<laughs> Sabi niya. Pero itlogin pare yan.
Okay lang.
Pare itlogin yan.
Sarap.
Pat, itlogin.
Init. Init. Ayos.